Good evening, guys! Kamusta po ang lahat? Ngayon naka-vlog na naman, guys. <laughs> Kararating namin din, guys. Mag-11 na ng gabi. Ngayon lang kami nakaakyat. Kami pa lang ang una nakaakyat dito, guys. Wala pa yung Nepal. Yung dalawa doon natulog sa nanay ng amo nila. Nanay ng amo nila. Doon sila natulog. Parang dalawang gabi sila doon. So, kami nanditong tatlo. Pero yung kasama naming Nepal, wala pa. Maya-maya pa yan. Medyo late na nga kami, guys, kasi nagka-problema kami sa baba kasi namatayan na yung ilaw. Pina-andar pa muna bago kami umakyat. Kasi yung freezer doon, pag once hindi umandar, daming trabaho. Dalawang freezer pa naman sa kusina namin. So, pag hindi talaga siya, guys, mag-andar, siguro mga alas 12 na kami di mahigit nakaakyat kasi yung lahat ng mga laman ng freezer doon, aakyat namin sa kabilang ref, doon namin ilalagay. So, buti na lang, nagawa ng paraan, umandar. Kaya, nakaakyat kami mga 11 na ng gabi. So, kanina, guys, kumakain pa nga ako kanina, walang ilaw. Madilim. <laughs> Madilim, guys. Kaya, guys, meron ako sa inyong ipapakita. Binigyan kami ng amo ng dalawang kasama namin dito, yung madam nila, binigyan kami ng perfume again. Ayan. Yung asawa niya yan, guys, anak ng amo namin. Kaya binigyan kami. Ang sabi daw sa amin ng gift niya nung Christmas sa amin pag ano, nung December. Kaya lahat kami nito, guys, binigyan niya kami. Kaya nagulat din kami na binigyan kami ng ganito. So thankful ulit kasi nakaka-collect kami na, siguro na-collect ako na perfume, guys, ano na, 1, 2, 3, mga 4 na siguro, mga 4 na na perfume. So, gusto ko siya, guys, buksan para makita nyo kung ano yung laman at para makita ko din yung anong laman. Mahilig man sila, guys, magbigay sa mga ano, perfume. Mahilig sila magbigay sa mga perfume. Feeling siguro nila yung mga katulong nila hindi nagpapabango. <laughs> Perfume yung binibigay sa amin. Kaya may 4 na ako na perfume, guys. Kaya ibigay ko to sa anak ko pag uwi. So, ito siya, guys. Let's see. Tigas ah.
Ouch. Ayan. Ay! Ganda ng style niya, guys. Ito. Ito siya, guys. Red. 100 ml siya, guys. Hindi ko alam. Pero guys, alam niyo yung perfume dito nila, guys, sobrang mga mahal as in. Yung isang bato lang, guys, na ano, nag-aabot 700. Hindi ka dito, guys, makakita ng 500 feels na 90 pesos. Hindi. Pinakamababa is 2 KD. Pinakamababa, mga ganyan. Maabot na siya 500. Ito, guys, medyo siguro mga 5 KD siguro to, guys. Mga 700 din sa pera natin siguro. Mahal mga perfume dito nila, guys. Sobrang mahal dito yung pera. Dito sa Kuwait, sobrang mahal yung mga bilihin nila. Kaya ito siya, guys, yung laman ng loob. Try natin, guys, kung mabango siya. Ay, gusto ko. Mas okay lang yung bango niya, guys. Parang mild lang siya. Hindi siya matapang. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Nakahadiah na naman. Nakakolect na naman, guys, ng perfume. Ayan. Guys, thank you sa panonood nyo ng mga videos ko. Salamat sa support. Thank you, thank you so much. And God bless you po sa lahat.